Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Gamit ang natanggap na one hundred fifty thousand pesos na puhunan mula sa O V P, nakabili ng mga biik ang mga miyembro ng Samahan ng Kababaihan ng Barangay Adia sa Santa Maria, Laguna. Ipinasilip din nila ang tamang proseso upang maprotektahan ang kanilang mga alaga laban sa mga sakit tulad na lang ng African Swine Fever. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Di bababa sa labing pitong biik ang inalagaan ngayon ng mga miyembro ng Samahan ng Kababaihan ng Barangay Adia mula sa Santa Maria, Laguna. Benepisyaryo sila ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Kwento ng isa sa mga miyembro ng grupo na si Marvin, di madali at mabusisi ang pag-aalaga ng baboy, lalo't banta pa rin hanggang ngayon ang African Swine Fever. Ibinahagi naman nito sa amin ang ilan sa kanyang mga sekreto upang masiguro na malayo sa sakit ang kanilang mga alagang baboy.
Kundi ang ginagawa po naming mga magbababoy para po maiwasan yung mga ganong sakit ay lagi pong mag-ingat, lagi pong malinis ang babuyan. Ang unang-una po ay huwag magpapasok ng mga ibang tao sa babuyan at ang kalimitan pong ginagawa namin ay kung ano po yung aming damit na ginagamit sa babuyan ay sa babuyan lang. Hindi po kami yung pagkagaling po sa labas, diretso agad sa babuyan. Ang talaga pong unang-unang kailangan gawin namin ay panatilihing malinis at pag-iingat po sa aming babuyan.
Dahil mahigit dalawang dekada na sa hog raising industry si Marvin, kabisado na rin niya ang tamang paraan sa pagpapakain ng mga alagang baboy. Anya, nakakaubos ng isang sakong feeds kada linggo ang mga biik.
Usually po sa mga biik po ay three times a day dapat nagpapakain para maiwasan po yung pagtatae. Kaya kailangan po ay talagang nakabudget lang po yung pagpapakain. Pero sa mga malalaki na po, two times a day.
Noong buwan ng Mayo, una nang kumita ang mga nanay ng Barangay Adia matapos maibenta ng organisasyon ang twenty-five na alagang baboy. Ginamit nila na pambili noon ng biik ang natanggap na one hundred fifty thousand pesos na livelihood grant mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Para sa mga nanay kabilang na si Marvin, malaking tulong para sa mga Pilipino ang Magnegosyo Ta ‘Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Uh, bilang isang miyembro po ng Samahan ng Kababaihan, masasabi ko po na napakalaking tulong nito sa amin dahil sa una po ay may Negosyo na po kami na ganito, tapos nabigyan pa po kami ng dagdag na puhunan para mas lalong lumaki yung aming negosyo, para mas lumaki ang kita, at para mas matulungan ang mga miyembro ng kababaihan tuwing kami po ay nakakapagbenta ng mga ganitong baboy. Kay Vice President Sara Duterte, sa bilang po isang miyembro ng Samahan ng Kababaihan ng Barangay Adia sa bayan ng Santa Maria, ah, kami po ay nalulugod at nagpapasalamat sa inyo pong mabuting puso upang kami po ay mabigyan ng dagdag kita na kami po ay isa sa napili ninyo na mabigyan ng isang puhunan na pagsisimula ng aming samahan ng kababaihan upang patuloy po makatulong sa bawat isang miyembro ng kababaihan.
Mula po dito sa Santa Maria, Laguna, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kababaihan ng Barangay Adia, Santa Maria, Laguna, ipinagpapasalamat ang Magnegosyo Ta ‘Day program ng O V P. Ang kanilang mensahe kay Inday Sara Duterte, saksihan natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.